Isang sindikato na nagsimula bilang mga tagapagtanggol ng bayan, opisyal na puwersang laban sa mga rebelde, ngunit sa likod ng uniporme, unti-unti silang naging mga halimaw at naging pangunahing kalaban ng alagad ng batas. Isang grupong nagsimula bilang anti-communist militia, ngunit sa paglipas ng panahon, naging isa sa pinakamalupit, pinakamalawak at pinakamatatag na sindikatong kriminal sa kasaysayan ng Pilipinas. Kaya sa video na ito, sisilipin natin ang totoong kasaysayan ng Kuratong Baleleng. Saan sila nagsimula? Paano sila lumakas? At bakit hanggang ngayon, kinatatakutan pa rin ang anino nila? Ito ang istorya ng isang grupong lumampas sa hangganan ng batas. Ito ang simula ng isa sa mga pinakanotorious na sindikato sa kasaysayan ng Pilipinas. Noong dekada eighty, sa gitna ng lumalalang tensyon laban sa mga rebeldeng komunista sa Mindanao, bumuo ang gobyerno ng isang armadong grupo na tinawag na Civilian Home Defense Forces o C H D F. Isa sa mga pinakakilalang unit ng grupong ito ay mula sa Misamis Occidental, Zamboanga del Norte at Zamboanga del Sur, ang Kuratong Baleleng. Itinatag ito noong isang libo siyam na raan walumput anim ng Botanical Youth Club na may layuning pigilan ang paglaganap ng mga gerilyang komunista. Pinamunuan ito ni Octavio Ongkoy Parojinog, isang dating miyembro ng anti-communist militia. Sa simula, layunin ng grupo ang protektahan ang mga lokal na mamamayan laban sa N P A. Ngunit habang lumilipas ang panahon, nagbago ang direksyon ng grupo. Mula sa pagtatanggol, naging isang makapangyarihang organisasyon ng karahasan at krimen. Kasama ni Ongkoy sa orihinal na grupo ang kanyang mga anak at kamag-anak. Isa na rito si Ray Parojinog Senior na kalaunay naging mayor ng Ozamiz City. Ang pamilya Parojinog ang naging puso ng Kuratong Baleleng. Silang bumuo, nagpalawak at nagpatatag sa sindikato. Nang buwagin ng C H D F, hindi na ibalik sa gobyerno ang lahat ng armas. Ang dating mga tagapagtanggol ng bayan, ngayon naging mga tulisan at kriminal. At unti-unti nilamon ng kapangyarihan at pera ang Kuratong Baleleng. Sa rurok ng kanilang kapangyarihan, tinatayang may mahigit limang daang hanggang walong daang miyembro ang Kuratong Baleleng na kumalat sa iba't ibang bahagi ng Mindanao at maging sa ilang lungsod sa Luzon. Hindi ito basta grupo lang. Ito ay parang isang maliit na armadong hukbo, kumpleto sa armas, taktika at koneksyon sa matataas na opisyal. Ang kanilang operasyon ay hindi lang limitado sa Mindanao. Umabot ito sa Luzon, Visayas at maging sa Metro Manila.
Sa mga lungsod tulad ng Ozamiz, ang Kuratong Baleleng ay parang shadow government, may sariling intel, sariling hustisya, at kontrolado ang kalakaran ng droga, armas at extortion. Ang tunay na lakas ng Kuratong Baleleng ay hindi lang sa armas, kundi sa pera at koneksyon. Sa pamamagitan ng ilegal na gawain, dumaloy sa kanila ang milyon-milyong halaga ng salapi. Ginamit nila ang pera para makabili ng impluwensiya sa pulis, militar at sa politika. Sa ilang lugar sa Mindanao, halos parang sila na ang gobyerno. Mula sa simpleng grupo ng mga armadong sibilyan, naging dambuhalang puwersa ng krimen ang Kuratong Baleleng. Ngunit ang kapangyarihang itinayo sa takot at dugo ay hindi panghabang panahon. Lahat ng imperyo may katapusan, kahit gaano pa ito kalakas, kahit gaano pa ito kinatatakutan. Ito ang pagbagsak ng isang sindikatong minsang naging anino ng gobyerno sa Mindanao. Pagsapit ng dekada nobyenta, ramdam na ang bigat ng pangalan ng Kuratong Baleleng. Sangkot sila sa mga high-profile na bank robbery, illegal drug trade, gun smuggling, at extortion. Hindi na kayang balewalain ng gobyerno, isa-isang tinarget ng militar at pulisya ang kanilang mga base at lider. Noong Mayo labing walo, isang libo siyam na raan siyamnapu't lima, isang insidente ang yumanig sa buong bansa. Sa isang checkpoint sa Commonwealth Avenue, labing isang miyembro ng Kuratong Baleleng ang napatay sa diumano'y shootout. Pero imbes na masabing tagumpay ng batas, naging kontrobersya ito. Lumabas na maaaring ito ay isang rubout, isang planadong pagpatay. Mahigit tatlumpung pulis, kabilang ang ilang opisyal ng P N P, ang kinasuhan ng multiple murder. Ngunit makalipas ang mahigit isang dekada, napawalang sala silang lahat dahil sa kakulangan ng ebidensya. Ang Kuratong Baleleng Rubout case ay nanatiling simbolo ng tanong, hustisya ba ito o cover-up ng sistemang may bahid ng korupsyon? Isa sa mga pangunahing pangalan na nasangkot sa kaso ay si General Panfilo Ping Lacson, na nooy hepe ng P A O C T F, Presidential Anti-Organized Crime Task Force. Bilang hepe ng unit na sangkot sa operasyon, si Lacson at mahigit tatlumpung pulis ay kinasuhan ng multiple murder. Ayon sa mga paratang, may sabwatan daw sa likod ng checkpoint incident at hindi barilan ang tunay na naganap kundi isang sistematikong pagpatay sa mga suspek. Pagkatapos ng mahabang proseso sa korte, ang kaso laban kay Lacson at sa iba pang akusado ay ibinasura ng Sandiganbayan noong dalawang libo tatlo dahil sa kakulangan ng ebidensya.
Hanggang ngayon, si Lacson ay mariing itinanggi ang anumang ilegal na papel sa insidente at iginiit na legal ang operasyon. Sa gitna ng isyu, lumabas ang mas madilim na katotohanan, ang ugnayan ng Kuratong Baleleng sa ilang politiko at opisyal ng gobyerno. Ang ilan ay protektado, ang iba'y kaalyado. Habang iniimbestigahan ang kaso, unti-unting humina ang grupo. Nahati sila, nagturuan, nagkasakitan. Ang dating matibay na samahan, gumuho mula sa loob. Pagpasok ng taong dalawang libo, unti-unti nang bumagsak ang mga lider ng Kuratong Baleleng. Si Mayor Reynaldo Parojinog Senior, isa sa mga pinakamakapangyarihang miyembro ng pamilya, ay napatay sa isang raid ng P N P sa Ozamiz City noong Hulyo dalawang libo't labing pito. Kasama niyang napatay ang kanyang asawa at labintatlo iba pa. Isa ito sa pinakamalalaking operasyon laban sa isang lokal na political criminal dynasty. Marami ang nagsabing ito na ang katapusan ng Kuratong Baleleng. Ngunit ang tanong, talaga bang tapos na sila? Ang ilang miyembro ay nanatiling tahimik, ang iba pumasok sa politika, at ang ilan patuloy pa ring hinahanap. Dahil sa mundong ginagalawan ng krimen, ang tunay na panganib ay hindi laging nakikita. Ang Kuratong Baleleng ay paalala na kapag pinagsama ang armas, pera at kapangyarihan, kayang patahimikin ang buong bayan. Pero sa huli, walang sindikato ang tunay na makatatagal kung kalaban nila ang batas at katotohanan. Sa dulo ng lahat ng karahasan, kasinungalingan at kapangyarihan, isa lang ang natitirang aral. Walang sindikato ang tunay na makapangyarihan dahil sa huli, ang krimen laging may singil. At kahit gaano mo man subukang itago ang katotohanan, darating ang araw na hahabulin ka ng batas o ng sarili mong kasalanan.